Sobrang laki nito. Ayan oh. Yung mga bakas na yan. Ayun lang natin ma-experience. Ah, parang nagpalit na siya dito. Naku. Sa laki ng pinagpalitan na to mga kabraso. Ngayon, napakalaki na to. Sure. Ito parang dalawa yung butas ata. Ay, ay ito pahingahan. Pahingahan ito. Napakarami niyang bakas dito. Ito yung isa yung... Ay, ito yung ito nga yung butas talaga. Andito yung mga anong bakas. Ayan, bakas pa yung mga sipit. Yan. Talagang sureball na may laman. Ito dadalhin na natin to mga kabraso. Napaka-season nito at napakalaki. Kita nyo naman. Ganda ng ano niya, entrance. Punta dito. So pasok ko. Kabilaan yung butas. Tapos dito, liliko. Biglang ganon. Boom. Pakalaking alimango. Ito, ayan na. Ayan, ayan, yan. Magandang umaga mga kabraso. Ayan, ten fifty-six po ng umaga. Ano na tayo ngayon? Ah, pa-high tide na mga kabraso. Kanina nahibasan tayo kaya hindi tayo nakaalis ng maaga. Ngayon kasama ko po si Patpat nasa kabila. Mamadali tayo, andyan na yung tubig. Dito mga kabraso, dumayo tayo. May butas dito. Dito parang dalawa yung butas ata. Ay, ay ito pahingahan. Pahingahan ito. Napakarami niyang bakas dito. Ito yung isa yung... Ay, ito yung ito nga yung butas talaga. Andito yung mga anong bakas. Ayan, bakas pa yung mga sipit. Yan. Talagang sureball na may laman. Bagong-bago yung mga bakas. Ayan mga kabraso. Aanuhin ko muna to para matuntun natin. Malayo si Patpat, di ko nabubulabugin kasi nga naghahagilap tayo. Baka sakaling makaano din siya doon. Ayan oh. Klarong-klaro mga bakas. Nailabas na natin mga kabraso. Ay, tagaktak yung pawis natin. Ayos, swerte mga kabraso, bulik. At saka napansin ko mga kabraso, hindi lang siya isa. May kasama ito. Abangan natin. Kukunin pa natin yung babae. Una pong nailabas yung lalaki. Ay, <laughs> nanginginig yung kamay natin. Talagang todo ano yung paspasan. Ayan oh, napaka-season na lalaking bulik. Kilohin mga kabraso, mahigit isang kilo. Ayan. Bulik na naman oh, napaka-season. Pudpud na pudpud yung ano niya. Mas season pa to kaysa nauna nating mga nakuha.
Ngayon dito mga kabraso, dito natin na gawan ng ano, exit. Kasi doon yung butas niya. Yan yung butas niya. Tapos yun yung pahingahan. Dito tayo nagbutas. Hindi gaano kalalim. Sakto lang. Ito meron pa dito mga kabraso. Tumutunog. Nasa. Ayun. Yun. Yun. Sure ball to, may kasa kasama to. Babae ito. Kalawitin ko lang si Patpat nasa taas. Meron din siyang inaano sa kahoy. Tumutunog ng kahoy. Ano, ano siya? Baka nagbubutas. Kaya hindi natin maanong kinukuhaan. Ayan na yung tubig kanina. Wala pa yan mga kabraso. Oh, ang bilis oh. Kalawitin ko muna to. Di muna natin itatali yung lalaki. Ilabas na natin parehas mga kabraso. Kaya lang yung babae ay hindi papasok sa standard natin. Ayan, bagamat malaki na siya. Ayan, napaka-season. At pansin ko ay magluluno mga kabraso. Medyo mahina nga siya at lumalabas na yung mga ano sa <laughs> likod. Napaka-season. Ayan, magluluno nga ganyan pag magluluno. Hayaan natin. Lalaki yan at magpro-produce ng maraming alimango. Ayan, bulik pa. Kaya hayaan natin. Ayan na yung tubig oh. <laughs> Palapit ng palapit dito na mismo. Yan lang yung hukay natin. Yan, tatakpan lang nat natin yan mga kabraso para parang boarding house. Tatali ko na tong lalaki mga kabraso. Ito, ito yung ano natin. Talagang dadalhin. Whew, thank you Lord. Thank you, thank you. Napaka-season nito. Tali ko na mga kabraso. Andyan na yung ano. Boy! Ano na? Mayda! Meron daw dun mga kabraso. Ayos. Naka ano dun si Patpat. Kaya pala walang, ano, walang imik. Kanina pa tumutunog yung kahoy. Tali ko muna. Pupuntahan natin siya. Sana lang di umalis yung babae niya dito. Tingnan natin mga kabraso. Ayan yung babae. Oh. Inabot na ng tubig. Napakabilis ng tubig. Iwan na natin dyan. Yung butas nga pala ay ito na lang. Ihuhulog ko na lang to. Sa saglit la boy. Tinatawag na ako ni Patpat. Ito. Anuhan na lang natin. Yan. Para pwede pa rin pasukan. Iwan na natin dyan yung babae na yan.
Kuha mo na, boy. Ha? Adat kahoy? Adat kahoy? Dito na si Patpat mga kabraso. Ito pala yung hinuhukay niyang butas. Dito. Dito yung entrance ng butas. Ayan, klarong-klaro din yung mga bakas. Ayan. Yan yung hinukay niyang putik papunta doon. Tsaka ano na to ng, ayan yung barangay. Ayan ang mga tilaok ng mga manok. Yan na mismo nakikita. Yung kulay blue. Kalawitin na natin. Naabot na daw mga kabraso. Andito banda. <laughs> Uy, bakbakan. <laughs> Hinahabol na tayo ng ano, tubig. <laughs> Kalawitin na natin mga kabraso. Dito na yung ano natin, isang bulik. Yan boy, oh. Ah, ayan, tinamaan agad na. Dito na nga. Sentro na agad. Ah, palawit na lang. <laughs> Ang cute. Uy, parang bulik. Ah, babae. Ay, bulik, babae. Napakalaki. <laughs> Napakalaking babae nito. <laughs> Oops, wag, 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 wag. Wag. <laughs> Kiluhin. Kaya pala di ko maramdaman yung laki ng sipit na sasabitan. Ito dadalhin na natin to mga kabraso. Napaka-season nito at napakalaki. Kita nyo naman. Yung isa talagang pinatawad natin. Okay, tali na natin. Aray ko. Thank you, Lord. Uh, uh. Namang butas yung nakita natin mga kabraso. Ayos. Daming pinagkainan. Dito, nasa kahoy. Sadsad na tayo dito kasi may tubig na dun sa taas. Dito na tayo sa pinakaano na talaga. Dulo. Ito yung mga ano niya. Yan, pinagpahingahan niya. Diyan. Tapos mga pinagkainan. Madami ng pinagkainan namin sinusundan simula doon sa banda doon. Ni Papi Birds. Kaya hinanap lang namin. Ito, mga bagong pinagkainan niya. At ito na. Napakagandang ano. Sana lang hindi mahirap. Ayan oh. Sa puno talaga.
Yun. Oh. Makikita kaya?
Ayan mga kabraso. Ito, na-reject.
Sobrang hirap.
Napakalaki naman. Sayang lang.
Ulam boy.
Pwede rin. Ayan mga daliri.
Iba kasi yung pagkapisto. Okay. Okay. Oh.
Ayan na.
Grabe.
<laughs> Nailabas din.
Sobrang laki. Sayang. Reject. Talagang ano to. Nasa matitimbang lang ito. Oh. Uh, napakalaki. Napaka-season pa naman sana. Ganun yung butas niya mga kabraso. Ganon. Yung saktong ganyan lang talagang papasok siya pag nakaganyan. Pag ganyan na butas. Tapos, ganun, may tatagilid na butas. Pag ganun na naman, dun siya nakaano. Dun siya sa ibabaw. Napakatigas to. Ilalim. Persa natin. Ulam na lang, ulam. Ay, thank you Lord. May pangulam na tayo. Okay, hunting ulit. Nakalipat na tayo ng spot mga kabraso. Pero malaki pa yung tubig kaya dumaong muna tayo dito. Yung isang barangay na to ay dinayo na natin to isang bisis. Doon si Patpat pinababa ko. Bumili muna ng biskwit. <laughs> Gugutom na naman. Malaki din yung barangay na to. Tumawid na tayo. Kanina doon tayo sa kabilang bundok. Malapit pa yon sa atin, sa baryo namin. Tawid lang. Ngayon dito na to. Sa Daram na naman to. Ano ng Daram? Nasa sakupan ng Daram. Dito yung spot. Mismong katabi lang din ng barangay. Papunta dun sa kabila. Laki pa yung tubig. Kaya ano muna tayo tambay. Pero pahibas na to mga kabraso. Medyo hibas na nga doon sa mga gilid-gilid. Pwede na yan sa taas.
Pumasok na tayo mga kabraso. Ayun, may mga bakas tayong sinusundan dito. Tapos si Patpat, sumigaw na sa kabila. Puntahan natin siya. Ito yung mga bakas niya. Papunta dun pala yung ano, larga. Ano? Malalaki din yung bakas niya. Saka may mga pinagpahingahan. Ito na si Patpat mga kabraso. Asan boy? Ayun. Uy, ang galing. Parang, ba, parang isa lang ata yung sipit boy. Ano siya mga kabraso. Hmm. Pakalaking alimango. Ba't parang ano lang. Ah, yun nga. Walang sipit yung... Naku, medium. Napakalaking alimango mga kabraso, pero isa lang yung sipit. Labasin natin doon. Ay, doon na. Doon ka na. Ito mga kabraso. May butas dito sa gitna mismo ng sapa. Ayan. Di lang halata. Pero yung mga bakas malalaki po. Ayan. Mga bakas yan. Nandito yung butas. Tsaka bago yung inano niyang putik. Ah, ah, malawak din yung butas mga kabraso. Hindi man kalayuan sa pinagkuhaan natin sa ano, medium. Yung isa lang yung sipit. Mga kabraso, habang ipinapahukay ko doon yung butas dito, nag-ikot ako. Ito, isang napakalaking butas mga kabraso. At sobrang napakalalaki ng bakas niya. Inaasahan natin yung bulik dito. Mga bagong-bago mga kabraso. Napakalalim na siguro nito. Oh. Hukay na rin pati yung mga bato. Ang labo ng tubig. Siguro andito siya sa labas kanina. Sobrang laki nito. Ayan oh. Yung mga bakas na yan. Ayun lang natin ma-experience. Ah, parang nagpalit na siya dito. Naku. Sa laki ng pinagpalitan na to mga kabraso. Ngayon, napakalaki na to. Sure ball. Ayan. Yung mga bakas na yan. Gawa niya yan.
Nahukay niya na yung mga bato sa ilalim. Malalim ito. Payin ko na ito mga kabraso habang naghuhukay dun si Patpat. Oras natin kasi ay alas tres trenta na. Sobrang lawak ng butas mga kabraso. Ayan si Patpat natapos na, wala daw laman. Naabot niya daw, malalim, walang laman. Di pa natin naaabot yung hangganan niya mga kabraso. Yung lawak ng ano niya ay ganyan, papunta doon. Tignan niyo ako. Mas malawak pa yan sa loob. Ayan oh. Pamtiyan. Abot niya talaga yung bato. Naabot ko na mga kabraso. Napipisil na ano ko na yung sipit niya, napipisil. Iwasan pa natin para sureball.
Para maghihimo ka na atang pispin.
Ah, ah, gumagawa tayong pispan. Ito na mga kabraso yung ano niya. Yan yung tunog. Yan. Naririnig ba? Clinic-clearing lang natin para sa pagkalawit. Walang sabit ba? Sa gilid. Dito pala sa gilid.
Ay ayun, lumipat na sa kabila.
Ito, ayan na. Ayan, ayan, yan. Uh. Huh. Bulik mga kabraso. Huh. Ay, no, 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 no. Napaka-season, napakalaki. Uh. Oops. What? Ay, thank you, Lord. Huh. Ay, wag, wag.
Tali agad natin mga kabraso. Sure ball, alas kwatro na oras ngayon. Ayun mga kabas, kabraso. <laughs> Nako, nakadali na naman tayo dito ng isang butas. Nakita ni Patpat. Dito na tayo sa kabilang pisngi. Napakalaki din yung butas niya. Maraming bakas oh. Mga bago yung bakas. Nabot na boy.
Ayos. Sirbol. Abot.
Ayan oh. Uh, dami ng bakas niya. Ayan oh. Hinukay niyang putik papunta doon. Mga pinagkainan niya. Yan. Malawak din to. Abot na boy.
Naabot din.
Okay. <laughs> Close up. <laughs> Ayan na. <laughs> Waka. Oops. Tabigiun. Bakaw, bakaw. Napaka-season din. Ayos. Okay. Tali agad natin mga kabraso. Time check. four forty. Ayun. <laughs> Thank you Lord. Puro mamaw yung <laughs> huli natin. Sayang lang yung dalawa. Yung isa <laughs> namatay na rin chick. Yung isa, ano lang, isa lang sipit. Pero yung tatlo, puro bulik. Plus ito. Wow. Swerte boy. Tali na natin. Boy. Ayo boy, nga nila tigbawa boy. Skandal ka man. Okay na. Ayun, magandang gabi mga kabraso. Ginabi tayo, oras natin alas sais kuwarenta y tres. Nakauwi tayo. Ayan, titimbang na natin yung mga huli natin. Ito yung yung huli na bulik. Nakabukod yung ano natin, yung iba dun kay sa lagayan ni Patpat. Napaka-season na bulik. Ito yung napakalaking butas. Yan. Mag-plus lang tayo ng isang guhit kasi eh, pag pumupunta sa ano, nagmimintis tayo doon. Ayan. Halos umabot ng isa't kilo three, one fourth.
Isa. Ay, wala na tayong stock. Okay. Lagyan natin ng barikada. Muna. Ito muna. Ito naman yung babae na nakita ni Patpat sa unang spot na pinuntahan natin. Ito, ito rin yung sa kanya na yung butas habang ako ay nag-ano rin sa isang butas. Dalawa sana yung laman dun sa ah, mamaya na to. Ayan. Ayan, i-ano na natin sa isang kilo ito. Ayan. Saktong isang kilo. Okay. Ito naman yung may kasamang babae. Puro season. Ayan. Yan yung timbang niya. Mas mabigat ito konti. Yung isa. Siya ng isang guhit.
Mangin liwat.
Puro bulik. Puro bulik yung ano natin. Pagtalikuray ka mo. Okay. Ito naman tayo sa pangalawang lalagyan. Okay, Patpat. Kabukod yung ano dito, pati yung na-reject natin. Ito naman yung pinakahuli natin na ano nung mga alas kwatro na yung oras. Yung nakita ni Patpat na butas. Ito. Bitin siya sa isang kilo. Kulang siya ng isang guhit. Ah, dalawa, dalawang guhit. Ah, ito naman yung isa lang, sipit. Isa, na-reject. Ay, gumaan na. Gumaan na talaga siya. Uh, marami nang nabawas na ano, nabawas na yung mga dugo niya. Yan, mahigit isang kilo yan. Kung ito na, iuulam natin to. Yan.
Daming nabawas. Ayun mga kabraso, sana ay nag-enjoy po tayo sa panonood ng ating video. At kung sakaling bago pa lang po tayo sa channel, huwag na pong ipagkait ang mag-subscribe, mag-like at yan. Huwag din kalimutang i-hit yung notification bell para updated tayo sa mga upcoming videos na i-upload natin. Maraming salamat po. Hanggang sa muli.